Approve para kay Pangulong Bongbong Marcos ang pagsuspinde sa nasa one thirty-nine na opisyal at kawani ng National Food Authority kaugnay sa maanumalyang pagbenta ng imbak na bigas sa private traders. Upang dalhin tayo sa pulso ng politika, makakasama natin si Aileen Taliping.
Suportado ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang anim na buwang suspensyon ng isang daan at tatlumput siyam na opisyal ng National Food Authority kaugnay sa maanomalyang pagbebenta ng imbak ng bigas ng ahensya sa ilang rice traders. Sinabi ng Pangulo na ang isyu sa N F A ay hindi lamang umikot sa maanomalya at paluging pagbebenta ng bigas, kundi pati na rin sa ginawang proseso ng walang pag-aproba ng N F A Board at wala ring basbas mula sa Department of Agriculture at sa ilang miyembro ng gabinete. Ang aksyon anya ng mga sangkot na opisyal ay patunay na binalewala nila ang mga proseso at ginawang shortcut para sa kanilang pansariling interes. Kabilang sa mga sinuspindi ng Ombudsman ng anim na buwan ay sina N F A Administrator Roderico Bioco at N F A Assistant Administrator for Operations John Roberto Hermano, kasama na ang labing dalawang regional managers, dalawamput pitong branch managers at siyamnapu't walong warehouse supervisors. Ang suspensyon ng nabanggit na bilang ng N F A officials ay isang paraan upang mapabilis ang investigasyon at walang magiging balakid sa pagkalap ng mga ebidensya tungo sa mabilis na resulta at pagtukoy kung sino ang mga dapat na managot sa anomalya. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.